Sige, talon. Yan. Yeah. Yung mga talong TV, ang daming dumating dito mga kambing. Ayan. Ayan, good morning mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay February 5, 2024. Ngayon po ay mag-update tayo ng mga binibenta mga baka. Ito po nasa likod natin yung mga baka Masbate. Tayo po ay magtatanong ng mga presyohan dito ng mga baka, yung mga alagay na at katayin. Kaya doon po sa nagtatanong ng araw ng bilihan dito tuwing Lunes. Nag-umpisa po ng alauna ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga. Ayan po, at ang address po dito ay Barangay Kanlurang Mayaw, Diversion Road, Lucena City. Ayan po, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa ina-upload ko video dito sa Lucena Auction Market. Sama-sama po tayo manood sa video natin sa presyo ng mga bakang binibenta dito sa... Ayan, good morning mga Talongs TV. Ngayon po ay alas 12 na madaling araw dito sa Lucena Auction Market. Ayan po, kasalukuyan po nagbababa yung mga galing Bicol na mga behero. At marami po dumating ngayon dito mga baka at kalabaw. At ganun din po maraming dumating na mga mamimili. Ayan po. Baba po sila alas 12 po na madaling araw ngayon. Ayan, good morning mga Talongs TV. May bagong dating po ng truck ngayon. Alauna ng madaling araw. Ayan po. Madami pong mamimili ngayon nakabang. Ayan po. Medyo siguro ay maganda-ganda ang bilihan ngayon at sobrang dami ngayon dito mga nakabang na mamimili. Mga mamimili ng Garcia na hindi napunta dito ngayon lang naligaw ulit. Ayan po. Yan si Boss ano. Mukhang magandang bilihan ngayon ah. Magandang bilihan, marami kayo.
300 ang sukat.
<laughs> Ayan na si Boss. 300 ang patama ngayon. <laughs> Eh, tay. Yung mga Talongs TV, ang daming dumating dito mga kambing oh. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan mga kambing, bagong dating. Alauna na madaling araw. Hila-hila na nila. Di tarataratuhin. Saan galing yung mga kambing nyo? Aurora. Mga galing daw to Aurora. Yan oh, marami-rami ngayon dumating na kambing dito. Mga native na kambing. Dadalhin doon sa koral, sa kulungan. Yan oh. Yan po, sa ngayon po mga Talongs TV, marami-rami ngayon na dumating na kambing dito kumpara sa mga nakaraang araw. May mga malalahi din kambing na dumating. Yan, oh. Ang dami ding dumating ngayon kaysa yung nakaraan. May mga Boer po ba yun? Hindi. Ah, hindi. Mga native lang.
Native kulay.
Mga upgraded lang siya, no? Mukhang Boer lang daw yung mga native. Yan po, ang dami pong dumating ngayon dito.
Saan kuya?
Yan, oh. Ito po yung mga kambing na dito. Ito po yung tatratuhin pa nila. Mamaya sa may-ari. Ano bilhin ito mga to? Ay, yung mga ganong kalalaki, mga magkano yung mga bebenta niyo? Yung nasa dulong yun.
10,000. Mga 10,000 daw pataas yung mga kambing na yun. Marami ngayon, boss, dumating kayo sa nakaraan linggo, no? Marami ngayon. Oo, ngayon. Marami-rami. Yun na po yung mga malalaki yun na nasa dulong yun ay mga 10,000 pataas daw yun. Yan. Ito rin mga ganito, mga 10,000 pataas. May malalaking dumating dito, pero ito yung mga native lang daw. Mga medyo, ano lang siya, malalaki tignan. Mga nabili na. Yan, no? Bibilihan sila dito. Boss, kaya nakabili nun?
Ha?
Nabili niyo na?
Oo ah.
Magkano?
61.5.
61.5 daw ito nabili na itong puting kalabaka.
Eh, ano? Pugal mo ko kay Abi.
Yan, 61.5 daw ito, nagkasundo na sila sa bakang ito.
Ay,
Matsura. Boss, yan nga ba yung Matsura na o ano pa? Dumalaga?
Dumalaga pa po.
Dumalaga pa pala ito. Bata pa pala ito. Kala ko yung Matsura na. Pataba lang talaga siya.
Ay,
Yan. Oh, piyaw, piyaw, masusuog pa sa po ito. <laughs> Ito daw dumalaga pa. 61.5 na nagkasundo na. Nabili na ito. Yan, may binibenta. Sige ka nung ano. Ito ang Matsura na, ano?
Magkano daw yung matsura ngayon?
90,000 nga ba?
Patabla ko, 64.
Tata natin ito ay 90,000.
Ari pa ako 47.
Yan, no? Laking baka nito. Yan na, may mga binibenta sila, boss, ng mga toreteng baka. Mga mistisohin. Isang pula at isang puti. Boss, good morning. Magkano binibenta yung mga torete mo?
wala pang nabinta.
Bawas sa 90 daw itong dalawa. Yan, mga torete ba? Ito galing Sariaya o bili din dito?
Bili dito, galing Lopez.
Ah, bili din dito. Ah, galing Lopez. Ito galing Lopez, Quezon daw. Ang ganda ng mga katawan, no? Mga mestizohin lang ito. Binibenta natin itong isa. Yan. Bawas sa 90 daw itong dalawa. Binibenta pa. Ito yung mga ganda mga alagay na binibenta dito sa Lucena. Kumbaga pag bibili mga taga rito sa Quezon lang o Batangas, madali na maghanap at malapit lang pinanggalingan. Ang mailap yung baka ni Kapitan. Kap, magkano mo binibenta yung ganyan baka mo?
Walang anim na po.
Bawas sa 6 na po daw ito. Parang nakipaghabulan.
Wala na pa. Oo,
Ba't parang may pahawak ka pang yabog? <laughs> Mukhang mga wild boy nandun.
Gawa na mo.
Yan. May binibenta si boss na torete baka. Boss, good morning. Magkano ang binibenta yung torete mong yan? 35.5 lang daw ito. Mga ano, mistisang Brahman, mistisong Brahman. Yan. 35.5 daw ito. Binibenta pa ni boss. Eh po si boss, pag gusto niya, interesado ay mamili na kay boss, eh, kita niyo lahat at punta lang sa Lucena. Ito may mga baka siya dito. Inyo pa rin yung mga yun, ano? Yung mga baka, yung mga torete. Kahit sa Padre Garcia, doon sa parada ng mga torete, ano? Doon, pakikita yun pag Biyernes. Si boss. Ano pangalan, boss?
Boss Kulas.
Si Boss Kulas daw. Yan.
Yan mga Talongs TV, meron dito dalawang malaking baka. Ang tataba nila, kahit mababa siya, kita nyo yung katawan pagkalalaki. Oh. Tsaka itong isa. Ito. Ito ay galing Quezon. Ito daw ay 190,000, partidang 95,000. Mga pangkatay na ito. Ang lalaki oh. Ito lang pinakamatabang baka nakita natin dito. Yan oh. Mababa siya na mataba. Nabili na. Si kuya nakabili ng bakang dalawang torete. Yan oh. Kuya, kayo po nakabili ng torete yan? Si kuya nakabili?
Ang dala nito ay sa Ilayan, Dubai.
Sa Ilayan Dupay. Magkano ang tracking doon?
Ang tracking doon eh, bale, 800.
800. 400 ang isa. Magkano po nakuha yung ganyan mga torete?
72.
72. Itong dalawa. Ito daw ay nabili ng 72,000. Mga torete ang baka. Dahil dito sa Ilayan Dupay. Mga lagayin pa. Yan.
Sa truck.
<laughs> Sino may binibenta sila boss sa mga torete baka?
Yan talaga.
Boss, magkano binibenta yung torete mo?
Mahigit 70. Ay, 50.
May na 50 daw ito.
Makikita mo kung matibay yan.
<laughs> Yan. Wala insurance to. Mahigit na 50 daw ito binibenta torete yung baka. Yan o. Yan o, may baka si boss.
Ha?
Kano nga tara?
Kung magkano kung kulay?
Ah.
<laughs>
Bagong bili mo yata.
Eh!
Ah.
Kano kita sa iyo?
Eh, ay, mahirap naman yun. Wala, ako nahihiya rin naman sa'yo.
Yan, tatawa na ito bakang to.
Ikaw na, kung kaya ko yun. Ala, mahirap yun.
<laughs>
Patawaran ko ng 20 bahay ko yung mga
Alam mo naman ang tama.
Hindi, magkano lang.
Ha?
Boss, sabi ko.
40,000 daw ito.
May tawad niya ka.
Ay, kahapon, iba talaga. Pasensya ka na.
Ay, tumawad niya, pa ali-ali ka.
40,000 daw ito inaalagaan.
May mga putaris na mga yan. <laughs> Ano?
Ganda ng katawan, no? Ayan, may mag-inahan si boss na baka. Boss, saan galing ito baka mo ito? Ah, Bicol na din. Buti tayo karga siya ng hindi na ano yung maliit, ano. Magkano po binibenta mo yan? Ah, bili mo 65. Bahala ng papatong na lang yung gusto mo bumili. Bili daw ni 65 daw sa mag-inahang ito. Ito yung mga Tagalog o mistiso na? Mistiso na to. Ang anak niya ay babae, ano? Babae yung anak. Ang ganda. Mga binibenta. Kuha na ni boss, 65. Bahala na yung mga pangkapi gustong bumili. Kamusta nga pala boss ang bilihan ngayon?
Gandang bilihan.
Maganda-ganda ngayon. Kumbaga tama yung mga biyahero, ano? Marami-rami mamimili ngayon. Yan. Maganda-ganda daw ang bilihan ngayon dito sa Lucena.
Yan si boss. May nabili kang kalabaw?
Wala.
Ah, wala. Ay, ito lang.
Baka lang.
<laughs> Ayun mga bakat. So, maraming, ano, hindi ka na namimili ng kalabaw o sadyang wala mabili?
Mga baka lang. Walang mabili, walang matrak.
Wala matatat, maraming mamimili ano.
Agawan.
Agawan daw kanina sana. Kita naman natin yung madilim pa lang eh.
Kanya-kanya suki.
Kanya-kanya sukay din. Kaya itong pinatos ni boss, yung may mabili lang daw itong mag-inahan ng baka. Yan, may malaking baka si boss.
May pa si Ro, may bago.
Boss, magkano yan nabili? 65,000 daw to nabili na. Itong baka ito.
Nila, ah. Yung akin na, oh.
Barako, nabili na.
Hindi ko sinasabi eh.
Yan, may bakang nabili.
Sabi ko ako bumunot na.
Kay Jess, sa inyo to kay Jess?
Ha?
Sa inyo?
Oo, nakalagaan.
Alagaan. Ito po'y inahin ano?
Oo, ay hindi, sabi.
Magkano po nakuha niyo?
Ilan po yung pangarga ninyo?
Ay hindi, hindi ko sinasabi.
46.5 po. Oo, nabili daw ito ng 46.5. Galing pong Masbate.
Asan?
Ay, kay George daw ito, 46.5. Alagaan ni kaya ano, dadali daw sa Dalahican, papaalaga. Yan, nabili na daw ito. Yan mga Talongs TV, yan po yung mga area dito. Yan po yung mga kambingan doon. Tapos ito naman po yung mga tali ng mga bakat kalabaw. Tapos nandun naman po yung sa banda doon yung mga kalabaw na binibenta. Ay, mga nabili na doon, tinatali doon sila nagbibilihan. Tapos ito naman po yung may naman nagpaparada dito ng mga hayop nilang ano. Ayan po, nagbibilihan sila dito. Madalang po dumating ng mga mamimili ngayon ng mga alagain. Ayan po. Tatratuhan sila. Yan, may malaking baka sila, Boss Nick. Boss Nick, magkano yung ganyan kalaking malaking baka ito? Yan, binabangon nila.
Pare sa ulo, ma-display ari.
Ayan.
Alpha ko, may dito din.
Pinapatayo. Magkano yung ganyan kalaki?
90.
90,000 daw ito. Laki ano. Saan galing itong bakang ito?
Bicol Region.
Ah, sa Bicol din pala galing to. Laki. Galing daw itong Bicol. Laki ng taba ay sobrang taba. Ito yung pangkatay na din.
Ano?
Pangkatay na? Hindi pa.
Ayo, eh, ano ka na makakita mo naman ng
Laki na. Kakatawan ay. Ay, ang isang yan, ganun din ang presyo. Ah, presyo para din ang presyo. 90,000 din daw ito. Mga galing Bicol na. Kinakarga na nila. Taba oh. Mga malaking baka. 90,000. Mga pangkatay na. Yan oh. Lapad ng katawan eh. Pinahirapan si Boss Nick.
Titingnan ako parang
Ayan o. Ay, pagbatakan siya doon sa mga maghihila. <laughs> Takbo. Alis to eh. Yan. Yeah. Yan na. Yan na. Yan, yan, yan. Sinusuwag yung truck eh. Yo, <laughs> akala mo kaya mo si Busnik ha.
Wala rin.
Akala mo matadali mo si Busnik. Akala mo lang yun. Akala mo kaya mo si Busnik ha. Yan, sa ilalim gusto dumaan. Sa ilalim padaanin. Iyon. Oh, yeah, balda. Ah, sinipa sa mukha oh. Yo. Lusot. Hello. Yan, may baka si Kuya Kaltas na bakang nabili na. Magkano niyo po Kuya Kaltas nabili ang ganyan?
Ha?
Magkano po nabili? Binibenta pa. Magkano yung binibenta?
55.
55 daw to binibenta ni kay Kuya Kaltas.
Hindi mabili.
Hindi pa mabili.
Yan. Hindi pa ito malari.
55,000 daw ito.
Kanda.
Boss, kayo po nakabili itong baka?
Yung isa 55.
Magkano po nakuha niyo?
Ari 52.5.
52.5. Saan po ang dadalhin?
Sa Castañas at Kanda.
Saan po yung Castañas Kanda?
Sa Sariaya.
Ah, Sariaya din. Ang mga taga Sariaya pala bilhin nila to. Yan.
Lugi dyan sina.
Yan na nabili na nila. Alin po ito lang tsaka yung isa. Ito po yung magkano naman nakuha nyo?
54.5 yata.
54.5 daw ito. Nabili na nila, boss. Kayo po kuya, marami ng alagang baka din.
Ay, palit-palit din.
Ah, kamusta naman po kunyari ito mga ganito kalaki? Ilang taon nyo po alagaan ito bago nyo pagkakitaan?
Ako, baka yung mga dalawang taon.
Dalawang taon po. Pero po sakali naman na sa 2 taon na magkano naman may bebenta yung mga ganyan sa estimate nyo? Di ba 52 nakuha nyo? Kaya po umabot sa 2 taon naman yung mga 100?
Depende.
Depende sa pag-aalaga.
Pag magandang alaga.
Ah, pero nagpipids din po kayo? Ah, hindi po ba pwedeng walang feeds ang baka?
Eh, pwede naman, kaya lang hindi mahina ang paglaki.
Ah, matagal po lumaki, no?
Mahirap pataba eh.
Ah, yun naman pala. Kumbaga matagal na rin po. Ilang taon na rin kayo nag-aalaga ng baka?
Eh, hindi naman total, hindi akin din yan.
Ah, pinapaalaga nyo lang din. Kumbaga kayo bumibili tapos pinapalaga. Ah, kumbaga paiwi.
Nabili.
Ah, pinapaiwi lang daw ni Kuya.
Baka naman ay
Shoutout kay Kuya. <laughs> Si Kuya.
Manay sa
Kayo po ay nakabili ng baka.
O, tatlo.
Tatlong baka po nabili nyo ngayon. Yung mga magkano halaga naman po?
Ay, mayroong tigka 40 mahigit, mayroong kulang-kulang 60.
Ah, kumbaga yung tigil 40.
Itong milyonaryo dito na sa kanilang barangay eh. Ay marami pa iwi.
<laughs> Ang ginagawa niyo po yung binibili niyo ay pinapalaga sa mga tao.
Pinapalaga sa mga tao.
Yun pala maganda.
Hindi, ang akin naman, kuya, nakakatulong tayo sa
Oo.
Yun pala ang ano ni Kuya.
Kaya Diyos.
alagaan mo lang ng maayos, di makikinabang ka.
Oo. Kumbaga yun po yung para tulong din sa mga gusto mag-alaga. Ano, yung wala mga pambili.
Ang halimbawa tumubo ng 30, ang kanya 10 sa may-ari na may naglalaki 20.
Yung nag-aalaga ay kumbaga
Hindi, ako laging hati. Alis ang puhunan lahat.
Alis yun.
hati, kumbaga alis po ang puhunan hati. Pag ibebenta na po. Oo. Yun po si tag 15.
Kung kumita ng 30, dito 15.
Para naman po ay kumbaga pares ang ano.
Parehas tayo.
Yun.
Huwag tayo maglalamang, masama na.
Kuya, nagpipix
Pero po may ilang ano po, may ilang ulo po ang paiwi nyo?
Siguro mahigit 10 pa na.
Ah, marami pala, mahigit 10 na rin pala. Pero po yung binili nyo ngayon tatlo. Yan si Kuya. Ano po pangalan niyo?
Angelo.
Angelo. Taga saan po?
Taga rito sa Gulang-Gulang.
Ah, dito lang sa Gulang-Gulang si Kuya pala. <laughs> Yan si Kuya. Siya po ay namili ng baka tatlo.
ang isa sa barangay nila medyo nakakalog na konti.
<laughs> Yan po yung mga baka nilang... Boss, iba ito ba dala niyo din o nabili niyo dito?
Nabili niya ako.
Ah, pero magkano niyo ibebenta itong ganito kalaki? Ano, mahigit na 50? Yan ang kinakarga na nila. Mga mahigit na 50 daw yun.
Hindi mo nalagay sa bago bago pa yan.
Kinakarga na nila.
Eh, hila, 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 hila.
Ito ay mahigit na 50. Kinakarga na nila. Yung naikarga na agad. Medyo ito po ay alas 12:30 na ng tanghali. Bubugawin natin. Boss Chicks! <laughs> Bugaw natin to, Boss Chicks. <laughs> Ay, bubugawin natin tong kalabaw bakang ito. Uy. Yan. Yan, yan, single na, single. Yan, yan. Paakit, paakit, pa, paakit, pa, bakit, paakit, pa. Baba! Talon! Naku, katawa pa dyan. <laughs> Patugtugan. Sige, talon. Knockdown. Boss Nick, magkano yung ganito kalaking baka mo? 60,000 daw po ito. Mga pangkatay na. Ito yung mga bakang ano, ito akit pa rin oh. O, sasampa pa rin eh.
Diretso mo na. Diretso, diretso, diretso.
Kinakarga na.
Diretso mo.
Yon! Shoot agad. Swak na swak.